At tayo nagbabalik para pag-usapan ulit si Yanna Motovlog. Hindi pa tapos ang kanyang issue mga tol, no? At mukhang hindi makikipag-areglo sina Sir Jimmy at yung kanyang pamilya. By the way mga tol, naglabas na siya ng public apology mga tol. Di ko na siguro ipe-play. Alam nyo naman eh, nakita nyo naman yung kanyang paghingi ng tawad. Ang problem mga tol is marami nga ang nagsasabi na hindi siya sincere mga tol. Eh kayo, palagay ninyo, sincere ba siya? <laughs> Mukhang hindi. Bakit? Bakit ko nasabing hindi rin siya sincere mga tol? Tingnan natin, no? Kung sincere talaga siya, yung tao ay na-offend dahil sa ginawa niya, tapos naka-video pa, in-upload pa niya, marami ang nakakita. Pero after niyang mag-apology, nandito pa rin yung kanyang video. Hindi niya dinidelete. Nandyan pa rin. Bakit? Bakit hindi niya dinidelete? Ewan, no? Kasi may naglabasan na mga screenshot na kumikita pa daw yung video. And at the same time, si Yanna ay lalong lumalaki. Yan yung katotohanan mga tol. Lalo siyang lumalaki. Tingnan nyo naman. Last na pinuntahan ko yung page niya, nasa 420 or ilang araw na rin. 420 followers. 420 followers ngayon. 451 followers na siya. Ano ang nangyari? Bakit parang lalo siya yatang tinangkilik mga tol, no? Hindi niya talaga dinidelete yung video. Yun yung nagtitrigger para dumami yung kanyang mga followers at para kumita siya lalo. Well, siguro gagamitin niya yung kinita niya dun sa video na yun para pambayad dun sa mga legal <laughs> fees. Hindi natin alam, no? Kung ano, saan niya paggagamitin yung mga kikitain niya sa video na yon. 25 million yung video views niya nung last time kong tinignan. Ewan lang ngayon kung ilang million na to. Tignan natin dito sa kanyang page, no? Kung ilang million na ulit yung kanyang video. 26 million. Ayun, 26 million. 26 million na mga tol. Grabe, 26 million, no? Talagang nakadami na to. Doon sa screenshot kasi na nakita natin, ang sabi dito, hindi ko sure kung siya to, hindi ko kiniklaim na siya to kasi nakalagay naman dito sa ano niya eh, sa following niya dito is 287 kasi nasa ano na siya, 400 nung nangyari yung issue mga tol. Okay, hey, good day Yans, Yans, di mo di-delete yung video nung road rage. Hello me, no, sayang earnings, 600. Grabe, sayang yung earnings daw sa video niya kaya hindi niya i-delete. Also, yung old pics ko, I gained like $400. Wow. So total, kumita siya ng around 56,000 plus, no? Yung kinita niya dun sa mga video. 56,000 plus! Dahil sa road rage na yon, may pambabayad na siya mga tol. May pambabayad na siya. Ano, lumabas na rin sa News Blast. At ito, may naglabas din na statement yung kapatid ni Sir Jimmy Pascua. Nagsalita na, sabi, no? Hindi ko alam kung ano yung sinabi niya. First time ko nakita to.
Brother ko Mr. Kahit pa mag-public apology ka at humingi ng personal apology kay kuya ko, Desidido kaming ituloy ang kaso laban sa'yo.
Tutuloy ang kaso. Narinig nyo yun. Itutuloy ang kaso, mga tol.
Again po, desidido
Okay, siguro, respeto na rin dun sa nag-upload. Hindi ko siya itutuloy. Panoorin nyo na lang, no? Panoorin nyo na lang yung video kung ano pa yung mga sinabi ni brother ni Sir Jimmy Pascua, mga tol. Pero ayon sa kanya is itutuloy talaga yung kaso. Okay? At nakita naman natin, no? Kasi kung talagang kung talagang nagsisi ka sa ginawa mo, may na-offend ka sa video mo, eh di sana dinilit mo na yung video na nag-expose sa kanilang pamilya. Ayan, no? Kitang-kita nyo naman, uploaded pa at may lumalabas pa nga, yung kanina nabanggit, may lumalabas pa nga dahil kumikita siya. At isa pa, lalong lumobo yung kanyang mga followers, hindi siya nabawasan. Patuloy na may nagpa-follow pa rin sa kanya, mga tol. May nagsabi rin si Alfred Watermarks. Ang sabi niya is lahat tayo nagkakamali, durog na siya sa mga comment. Again, sinabi ito ni Alfred Watermarks, hindi ako ha. Lahat tayo nagkakamali, durog na siya sa mga comment na hindi magaganda. She admitted her mistake. Ako naniniwala ako, nanginig talaga to doon sa sinabi ni Boss Carl, yung isang kasama niya or kung kaano-ano niya man yun, no. Nanginig talaga. Sino naman ang hindi manginginig sa dami ng mga nambabash sa'yo, nagagalit sa'yo, manginginig ka talaga at matatakot. Natural yon, natural yon. Pero syempre, nasa action mo pa rin kung ano yung gagawin mo doon sa panginginig at takot mo na yun eh. Kung talagang natakot ka, nagsisisi ka, syempre, delete mo yung video. Sabi nga nito, lahat naman deserve ng second chance. Kahit ako, hindi perfect, nagagalit din. Ikaw ba ang mag-comment na masasakit sa kanya, hindi ka ba nagkamali at nadala ng emotion mo? Yes, nandun na tayo, no? Lahat tayo nagkakamali talaga. Pero hindi tayo pare-pareho ng pagko-correct ng ating mga pagkakamali. Abangan ko yung better you, Yanna. Yes, sana maging better siya at sa susunod ng mga videos niya, maging respectful siya sa mga taong nakakasalamuha niya. Kasi delikado yan, mga tol. Marami nga nagko-comment dun sa ating podcast na buti na lang hindi nagdadala ng armas si Sir Jimmy, no? <laughs> And I think kahit magdala siya, the way na nag-approach si Sir Jimmy, mukhang malumanay talaga siya eh. Hindi siya yung tipong, lalo na mas nakakatanda tapos palagay ko matalino din. Hindi niya basta-basta sisirain yung buhay niya na mainit yung ulo, baril agad. Hindi ganon. Palagay ko hindi siya ganon na tao. No, kita naman sa approach niya, napakamalumanay, mga tol. So ayun, no, depende pa rin yan sa paggawa mo ng action kung paano mo i-correct or somehow makabawi dun sa mga pagkakamali mo. Minsan hindi na makokorek yan eh. Bumawi ka na lang, no. Halimbawa, nakadali ka ng tao, no, nawalan ng buhay. Paano mo i-correct yun? Paano mo i-revive yun? Yung nawala, no? Hindi na, internal na lang yan, mga tol. Mag-iingat tayo, lalo na sa mga nagda-drive dyan. Mapaano man yan, four-wheel man yan, or ano, motor man yan. Mag-iingat tayo kasi hindi natin kilala. Stranger tayo sa road, mga tol.
Di natin kilala yung mga tao. Alam nyo sino yung kilala natin? Yung sarili natin. Tayo yung nakakakilala sa sarili natin. Kaya dapat pagka nasa road tayo, since kilala mo yung sarili mo, mainitin yung ulo mo, ikaw na mag-adjust. Mga ganitong klaseng incident, mga lesson yan sa atin eh. Tignan nyo yung nangyari dun sa Boso-Boso Antipolo. Posibleng kaangasan mo, posibleng pagyayabang mo, posibleng ano mo lang, pride mo lang, ego mo lang, pwede kang mawalan ng buhay. No, tandaan niyo, pwede tayong mawalan ng buhay sa simpleng pagyayabang lang. Baka kahit sabihin ninyo, ay may baril naman ako, makakalaban naman ako. Mga tol, tandaan ninyo, kahit kayo pa ang biktima at kayo pinagtanggol nyo lang yung sarili ninyo sa batas natin, pagka nakapatay kayo, posibleng makulong pa rin kayo, mga tol. Ang kilala lang natin sa road, sarili lang natin, at since kilala natin yung sarili natin, tayo yung mag-adjust sa pagiging mainitin ng ulo. Si Boss Carl nga, naglabas na rin siya ng video. Sinabihan na si Yanna na i-delete yung video pero hindi pa rin dinidelete. Wala na siyang magagawa doon, mga tol. Wala na siyang magagawa. And regarding sa nag-comment na tao sa ano ko sa podcast ko na pinagtutulungan ng mga netizens si Yanna, no, maawa daw kayo sa kanya, mga tol. Alam nyo ba, yung majority ay yan yung nagiging boses. Alam mo kung tatlo, apat lang yung nambash sa kanya, nambash or nagalit sa kanya, hindi siya makaka-realize eh. Hindi niya marirealize na mali pala siya, marami pala yung disagree sa ginawa niya. Ganun yun. Yung majority talaga, yung boses, yung majority, yan yung nagiging judge sa internet, sa social media. Kaya nga minsan nagte-trending yung mga ano eh, mga bagay-bagay na nangyayari sa Facebook dahil sa mga majority, dahil nagtrending, di ba? Tapos pakikilala, pakikinggan ng mga ano, pakikinggan ng mga nasa taas. Kung gusto mong mapakinggan ng nasa taas, ipa-trending mo. Ganun lang yun. Kung hindi yan magte-trending, ordinaryong ano lang yan, ordinaryong event lang yan, sa local lang yan, sa local lang, posible barangay lang yan. May power pero hindi ganun kasing bigat ng power ng nasa mga taas. Kagaya nito, ang nangyari kay ano, nangyari kay Yanna, umabot na sa mga mainstream media, umabot na sa mga malalaking vloggers, umabot na sa mga malalaking tao. So may boses na. Ngayon, dahil may boses na, pag-aaralan yung sitwasyon at sa sitwasyon na yon, makikita nila kung sino yung mali, kung sino yung tama, at kung ano yung mga gagawin sa kanya at kung ano man yung mga sanction na pwedeng gawin, mga tol, no? Tandaan ninyo yan. Huwag ninyong isipin na kapag may nagte-trending, pinagtutulong-tulungan yan, yun yung nagiging boses, mga tol. Yan yung nagiging boses. Pero syempre, maging respectful pa rin tayo sa mga comment natin. Hindi porke nagkamali yung tao is bababa na yung ano mo, eh, ibababa mo na yung sarili mo dun sa mga level na tipong yung comment na, uy, sana mawala na kayo, sana yung tipong mga ganon. Huwag naman ganon, no? Huwag naman mga tipong mga disrespectful na times 10 pa sa ginawa ng tao. Huwag natin lampasan yung pagiging arrogante niya. Arrogante na yung nakita mong video tapos lalampasan mo pa. Anong mangyayari? <laughs> Wala kang pinagkaiba sa kanya. Ganon din yung attitude mo, meaning pagka nangyari sa iyo, baka mas malala pa yung gawin mo. Okay, so mukhang hanggang dito na lang mga tol. Maraming maraming salamat sa mga nanonood at mga naglalabas ng kanilang mga saloobin tungkol sa mga pangyayari. Kasi kung gusto mong ilabas yung saloobin mo dun sa mismong page niya, may karapatan siya or may ano siya eh, may control siya na i-delete mga comments ninyo. Pwede niyang gawin yon. And by the way, no, madaming mga ano rin, madaming mga nagnanakaw ng content, no. Yung iba nagsasamantala na, nagre-re-upload na, at kung ano-ano na yung mga ginagawa. Well, tayo, podcaster tayo, nagpa-podcast tayo kung ano man yung mga maiinit na mga balita at mga nagte-trending. Pero pinipili pa rin natin. May mga sensitive tayong nakikita na mga trending pero hindi na natin sila kino-cover kasi nga nagiging selective tayo para dun sa kapakanan ng mga i-cover natin. I guess hanggang dito na lang at see you sa susunod nating podcast mga tol. Thank you and God bless sa inyong lahat.